Inday Sara, ko ako ni imuhang amahan, hinumdom pa ba ka sa kuha kay basin mabulok ko dinhi. Wa, intawon ko day. Anak ko, sige ka, oh, ginatrabahoan na namo kada adlaw. Di na ko makatulog kay maghuna-huna ko. Unsaon ko ni pag kidnap didto sa Hague. Unya, nangutana ko sa iya ha. Duna ba kay mga gibati? 80 anyos na ba ya intawon to siya? Oy, sakit na iyang tuhod, sakit na iyang likod, mga ingana ko nga gibati sa mga senior citizen. Anak ko, kadtong sakit sa imong ulo, kanang imong bikong sa tiil, ko ireklamo na sa doktor na baka gibati. So, wa mo ko gibati, pero sakit ang akoang dughan. Nagsakit ang akoang kasing-kasing. Nagsakit imong kasing-kasing, ingna ang doktor dingha, naay doktor dingha gabantay sa hospital. Ingna siya nga nagsakit imuhang dughan. Nya na siya, nagsakit akong dughan kay namawala akoang mga girlfriend. Ingon ko sa iya, ko ayaw kaguol. Ayaw kaguol. Sultian ta ka, naay duha ka girlfriend nimo dingha nasa gawas sa kulungan, gahulat nga makagawas ka. Ingko gaaway pagani sila kung kinsay pwede mo sulod o mabisita nimo.
Tinuod ka, day?
Tuo lagi. Naa dingha. Ipanganlan pa nako. Naa sa kuan, nas kuan. Nya ningon siya, miapil imong mama sa ila kaaway sa ako aday. Ko saya, ingon akong mama, tiguang na daw ka, 80 anyos na daw ka. Di nga daw siya nimo.